Uy, may airplane oh. Wow. Dito po kami sa National Museum. <laughs> may helicopter. Helicopter ba yan? Airplane helicopter. So, dito po tayo. Kami pumasok na. Papasok na kami. Sa wakas, napasok na may. May kasi kami kanina. Kaya, Times Plus. Manila Doctor's Hospital daming building pala dito oh. Ah, <laughs> gibiyaan ako ni Ay, my goodness. Nabasa ako tiil gi ah, oh, half na lang jud. <laughs> daming hotel, hotel. <laughs> hotel man jud oh. Daming building. <laughs> Doctors. Ay, dito ba tala Manila Doctors Hospital? Yara, oh. Ang, ano. biyaan na ko nila. Ginoon tubig kay embargo ng tubig daw, bawal tubig sa National Museum of Natural History. Ah. Papunta na mi dyan, papasok na Sila tapos na babalik sila kaya kami hindi pa nakapasok kasi may hinintay kami kanina nagkuha ng pasalubong pasalubong from the bow from the bow tapoy maninay bag. dapat ako hindi ah. ba Ay. is manang o gika po is manang ugula. ah, ha, ha. buti hindi kayo mainit daming ano pala sa paikot mga building daming building kunti lang tao kasi summer kung klase eh, ni daming tao lagi so papasok na kami ganda dito mag relax relax mamaya kung tamis lunita sa lunita mag ano ko ka so mo akit tas hagdan <laughs> sa hagdan o oh, picture Nabel picture now picturean mo na si Labil manang Kita, wapat ay mga picture. Ha? Oo, pamilya. Oh, Kamu mga bakasyonista. Busy, oh. Kamu lahat diri, oh. Kita tulong manang. Hala. Inumon. Inumon sa anak kong tubig. Kaya ipatapo na. oy ang tubig ninyo. Gitapo na ninyo. Si manang. Ano <laughs> Plastic nga tama yon. Kasi nilagyan ng ano. sakit oh. So, na picture sila, guys. Oh. Bakasyonista. Isang pamilya yan. Yun kasama tanang. Nag-picture. <laughs> Family picture. Wow. Smile. Alam mo, dito ka ang National Museum. Dito ka nang. Upo ka nang. Upo. Kikol Sa kaya ating toho. Dere nang. Kailangan malayo dito ta <laughs> si o oh. oh, picture nang. Bibi taw makuha. Na picture si katawa sa nebel Ah, picture of oh. picture yan. Oh manang kita na. <laughs> nangutot daw. Hoy, hmm. kami nak tayo. Picturean mo kami, Winston. Winston? Wilson. Alika. Alam nga, hindi mo kataw si Rico, si pangutot, murang naman po. Dapat doon kasi si baba, kung gusto mo pangalan. Doon kayo, Pangalan? Makuha ang ah, pangalan. Oh, sa ubos. Tara na. Dito sa ubos. Oh, Dia itu Oh, itu ka move ka don. <laughs> <Ma>, director. Oo <laughs> uh, uh, nga don siya makuha. Makaya te. Uh, Adik makuha. Alam ko makuha. <laughs> taas gamay daw. Ini punya ati taas niya. Ah, <laughs> <laughs> wa pagi nakaride. Uh -huh. Ang photographer na to.

Oh, thank you. Na. na, one hour na lang pa. Oh, lasing ko na bitaw. <laughs> Ay, lasing ko na. May nagay, Ano, huwag bawal yan. Video nang. Huwag bawal. Ha? Bawal. bawal. Ay bawal. Video. Baagin na, guys. Kasi video hard live. <laughs> Papasok na kami. Okay.